Para pagdating nga ng bagyo, eh mabilis natin i- i- dadalhin doon. Napakaraming kaibigan ng Pilipinas.
Ay, opo.
Hindi lang ang ating mga kapwa Pilipino na nasa abroad.
Tama yun.
Eh, tama na muna yan. Tama na muna yan. May tatanong lang ako sa inyo. Kamusta yung lugar niyo noong Ondoy?
Ngayon naman po, tumanggap tayo ng mga katanungan galing sa ating mga studio audience.
Senador, bakit po kaya parang kulang tayo sa mga batas na makakatulong sa pagresponde ng mga sakuna?
Palagay ko hindi kulang ang batas. Alam mo dito sa Pilipinas, marami na tayong batas na para tulungan ang ating mga naging biktima. Ang kailangan talaga ay ang paghanda. Pinapatibay natin ang uh, kakayahan ng PAGASA para alam natin na kung may, may parating. Isang malaking bagay yun. Pangalawa, bumili pa ng mga gamit. Halimbawa, yung mga, yung mga rubber boat, mas mabilis ang ating pagpadala. Na ang nangyari sa Yolanda, nakita natin at uh, ramdam na ramdam, na kulang halimbawa yung helicopter ng uh, ating militar, kulang yung mga eroplanong malalaki para magdala nga ng uh, relief goods, para magdala ng construction material, mm. para magdala ng water supply. Bukod sa pagbili ng bagong gamit, ay kailangan na rin natin yun sa paghahanda. Bumili na tayo ng mga relief goods kung alam na natin pagka parating na tayo sa typhoon season, ay meron na tayong naitabi para pagdating nga ng bagyo, eh mabilis natin i- dadalhin doon.
Nakahanda na.
Kailangan kasama din dyan ang military natin dahil ang military natin ay silang sanay na magdala ng tao, magdala ng gamit na madalian. Ang naging problema sa Yolanda ay yung kahit na maraming tumutulong, hindi tayo masyadong mabilis mag-gumawa ng plano, ng rehabilitation, ng rebuilding. Kung tiisipin natin sa Yolanda, malapit na sa isang taon bago natapos yung tinatawag na overall plan for rehabilitation. Masyadong matagal yun. Maraming mga ahensya na handang tumulong. Ngunit kailangan natin silang bigyan ng pagkakataon at ipakita natin kung ano yung plano natin bago nila ibibigay yung kanilang tulong sa atin. Eh, isang bagay na natutunan ulit natin sa Yolanda ay napakaraming kaibigan ng Pilipinas.
Ay, opo.
Hindi lang ang ating mga kapwa Pilipino na nasa abroad, dalawang taon na nakalipas, ay nagpapasalamat pa rin tayo doon sa
Tama yun.
Oo, tama.
kanilang tulong na ibigay. Maraming marami silang sinalba na buhay. Kaya yung buong sistema na yan ay kailangan pagandahin, kailangan patibayin, kailangan pabilisin ang galaw ng sistema na pagresponde, paghanda unang-una sa bagyo at pagresponde pag nakadaan na yung bagyo.
Patibayin at
Marami pong salamat, Senador Bongbong.
Senador, maraming maraming salamat po sa paglalahad ng inyong plano para mas maging handa tayo sa mga susunod na kalamidad na maaari pang dumating sa ating bansa. Maraming salamat po. Makakasama natin ulit ang ating kaibigan na si Juan na nasa remote area ngayon para naman magbigay ng mga interviews tungkol sa ating mga kababayan na nakaranas rin ng bagyo. Juan?
Nay! Ay, nako, ay, nako, Nay! Eh, tama na muna yan, tama na muna yan. May tatanong lang ako sa inyo.
Opo.
Eh, kamusta ba kayo dito? No? Ka- Kamusta yung lugar niyo noong Ondoy?
Dati po di kami binabaha eh. Nang dumating po yung Ondoy, bina- inabot po kami. Luma na nga po itong bahay ko eh.
Oo.
Nasira nga po, di ko nga po alam kung saan ako kukuha pang papagawa eh.
Eh, may napala nga ho ba kayo dati?
Bali-balita po, papagawa daw nga po to. Para hindi daw po kami binabaha. May nagawa nga ba? Puro lang sila pangako. Wala naman.
Huwag na po kayo umiyak. Sige po, Nay.
Po, opo.
Alis na po ako.
Opo.
Suklayin niyo na ulit yung bigas.
Ayan ho, Senador, si Juan na nasa remote area. At narinig naman ho natin na isang mabigat na tanong mula sa ating kababayan na nakaranas ng bagyo.
Nakakalungkot nga talaga.
Muli, kung gusto ninyong sumali sa diskusyon, pwede kayong mag-iwan ng inyong mga reaksyon o ng inyong mga tanong sa mga link na naka-flash sa aming screen. Sana po makasama po namin kayo muli sa aming susunod na talakayan sa susunod na linggo para naman po mas makilala pa po natin kung sino ang tunay na Senador Bongbong Marcos.